Ayan guys, may mga nagja-jogging. Ayan, shout out sa kanila guys. Ayan guys, good morning. This is Teody Rillones Vlog. Mapagpalang araw sa inyong lahat dyan guys. Andito kami sa Marcos Mansion. Ayan yung mga tropa ko nagpi-picture-picture guys. Ayan. Shout out sa inyo dyan, pade. Ayan, nagpi-picture-picture sila. Oh.
Hey.
Oh, shout out dyan, pade.
Hey, pade.
Ayun. <laughs> Ayun.
Kumain driver ko eh.
Ha?
Kumain driver ko.
Tumae?
Walang ano eh, bulalo eh.
Saan, saan?
Sumabog tuloy ang
Ah, shout out ka ate. Yung mga nagra-rides. Nagja-jogging.
Meron din, boy.
Ay, yung mga shout out sa kanila guys.
So na yung grupo ko, sisingilin ko ng 25.
Hindi, doon na di.
Okay na? Doon na yaman sila ang babayad.
Oo, yung first 25.
Hello po. Hello. Good morning po. Oh, nakakuhaan ko na. Asan si Marvin?
Sumabog na ang piston.
Ah, si Marvin.
Sumabog ang piston.
Saan nag-ano? Pagkuhaan natin ng video. Tara, tara, tara. Pagkuhaan ng video, kukuhaan natin video si Marvin. Walang pabaliktad to eh. Asan yung pabaliktad nito?
Damo na yun, ah.
Pade!
Lang.
Hey, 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 what's up?
Tagos natin ito, bali. Bali, boy, no? Bali.
Ito, pwede naman dyan ah. Ayan oh. Pade, pahawak daw. Sir.
Sige, takbo. Magkaihi.
Doon na tayo makalabas sa ano, sa overpass na. Nakita ko tara naghanap ng ano siya.
Ano yan, boy?
Video.
Sino lang at boy?
Oh, bawal yan, boy. Uy. Dadaan pa ano. Yeah, sarap, boy.
Kadiro sa bulsa.
Tangina. Away.
May banner kay John Del.
Ayan, shout out po.
Hindi yung John.
Para sa ano yan?
Malay ko. Ako'y dayo lang dito.
May nagbibideo doon. Ewan. Tatanungin natin.
Bikers yata yun eh.
Mga bikers.
Bikers yan. Nasaan yung mga bike ng mga yan?
Di ba tinitingnan mo eh, putang ina mo.
<laughs>
Alaga tinitingnan ito eh.
Tatanong natin.
Ay, ano yun, 1,000 kilometer na yun.
Boy, medyo mo kayo
Picture ako,
yung naka-black boy.
Bawal daw dyan umihi ha. Umihi.
Sino? Umihi ako ah.
Sabi nung ano, lalaki, may bantay dito.
Kung hindi ako si Maloy.
Umihinga ako sa likod eh.
Puto boy! Ha? Puto.
Tara, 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 tara. Tara, tara, tara.
Isang grupo daw, isang grupo.
Tara, tara.
Wala kasi ano eh.
Wala pa yun, natapake yung isa eh.
Sumabog yung tayo.
Ayan guys, alis na kami.
Update mo, sabi mo. Ano na yun?
Uwi na kami guys. Shout out po dyan sa inyong lahat. Ayan, ayan, mga kasama ko guys, pauwi na kami. Ayan, shout out sa mga magtatrabaho, linggo. Ah, Sabado pala. Sorry, sorry. Saturday pa lang pala ngayon. Ayan, shout out sa'yo, Totoy. Uy! Ayan, mabait yan, mabait. Wala kami pagkain. Ayan yung aming mga service guys. Ayan. Picturean ko pare. Pare, pare. Hey! Hey! Yan. Isa pa, isa pa, isa pa. Ayan, dyan kayo pa uwi guys. Dyan oh. Ayan, shout out kay Tropa oh. <laughs> Pare, kaway naman dyan pare. Hey! <laughs> Pare, videoan mo daw ako pare. Patakbuhin ko lang. Patakbuhin ko lang motor mo pare. Videoan mo ako. Okay, kotin ko lang doon.
Si Jackie Chan. Tumarkila pa. Tumarkila pa. Sa sana. Babalik yan, babalik.
So, umalis na po yung inalis na po yung aking motor. Tinakas na po ata.
Yan na, pabalik na. Yan.
Ay, si Insan oh.
Yan na, boy. Yan na dyan na.
Ayan po si Insan. Vlogger po yan.
Dami ng vlogger ngayon ah.
Yan, si Jackie Chan, boy.
Marami na pong followers yan.
Yan, si Jackie Chan.
Sarap ng entrance.
Ah, di bagay.
Di bagay, maliit kasi siya.
Shout out kay Jackie Chan! <laughs>
Si Jackie Chan, nung hindi pa po pagod. Ayun, napagod na po. Ayun, si Insan, manager po namin yan. Benta ko na yan, 100.
Pwede, pitik lang yan, pwede. Pitik lang. Pwede, pitik lang. Pitik lang yan, pitik.
Kalahati lang pare.
Ayaw na pare.
Kalahati lang.
Pitik lang yan, ano?
Angat! Taas, taas.
<laughs> Ay, taas pala.
Kalahati lang yan naman na to. Ayun.
Pitik lang yan, dito sa kama ko.
Kala ko naka-second gear ako.
Madumi. 7 gear?
Second gear na.
Ah.
Ah, pero ano na yun.
Boy, boy, busy boy.
Sa gitna na yan.
Umpisa na sila, boy.
May bago ako ah. Ganda yung motor ni tropa pa guys oh. Parang big bike. <laughs>
Anong tinatain ng bakal? <laughs>
Wala lang yung ano, isang ano.
Baka nahulog sa ano yun, boy. Baka yung ano, yung buto yata.
Isang buto. Yung buto na ano.
May siya, may siya. Kung saan nagpunta yun.
Hindi sa gubat ito ay. Gubat ang pag-asa.
Nagantay kami ng ano, kasama namin.
Inabutan, inabutan.
Bulalo.
Pawis na.
Pawis na pawis, boy.
Ayan na guys oh.
Pawis na.
Ba, ano kung tinayin mo bakal?
Nasobrang bulalo.
Eh, pag ano, yung inom ko ng malamig bigla.
Ah, takaw ka kasi sa sabaw eh.
Kinain naman tayo yung buto eh.
Kaya,
Picture na yata kayo dyan.
ayan po, inabutan na ano.
Putang ina dito.
<laughs>
Post mo yan, may
Pupus ko talaga to. Naka YouTube channel tayo ah.
Kayo boy. Wala.
Ayan guys, pauwi na kami. Ayan si Marvin po yan oh. <laughs>
Mahal na po. Marvin na po na sumabog ang piston.
Inabutan yan. Sige, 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 sige.
Pare, dali mo pare. Alalay lang preno.
Wala, tatakbo talaga ako sa damuhan mo. Gusto ko talaga kaya mo yan.
Wala ta, baguhin ko. Ano to? Magla-live tayo saglit.
Ano, asa pa hindi.